Ang buhay!
Welcome back to my mini vlog! Ngayon nga ay araw ng Biyernes at dahil first Friday ngayon ng buwan ng October, magsisimba tayo sa Quiapo. Nakasabay nga namin pala ang tita ko sa bus at eto, nandito na kami sa Lawton. Dito kami bumaba at dito kami dadaan sa underpass. Yan, ang way pa-Quiapo. Yes! Pagkababa nga natin sa Lawton, sasakay lang tayo ng jeep pa-Quiapo. Ba't sumasama kayo? Ilakad lang namin to. Isa din pala sa mga dahilan kung bakit kami pumunta dito sa Quiapo ay dahil bibili nga pala kami ng regalo para kay Uu. Nag-birthday kasi siya. At gusto ko siyang bigyan ng something na galing dito sa Quiapo. Alam niyo naman na deboto kami ng asawa ko. Kaya dito talaga kami madalas na nagsisimba. Actually, ngayon nga lang kami ulit nakabalik eh. Sobrang busy kasi namin. Pero isang way na rin namin to sa pasasalamat sa Poong Nazareno dahil kahit ano pa mang hirap ang aming pinagdadaanan, nalalampasan namin yan dahil na din sa faith namin sa kanya. Bumili na nga rin pala kami ng Christmas tree sa Quiapo at nilagay namin dito sa bahay. Yun lang, piliin nyo palagi maging masaya at huwag kalimutang magdasal sa Panginoon. Merry Christmas! Ang nagsindi! <laughs>